Eh, kung ikaw talagang hahawak ng Blue Ribbon, chairman ka, at ikaw ay may pinagtatakpan o pinapanigan, hindi ka talaga uubra dyan. Isang magandang magandang araw po sa inyong lahat mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Ako po si Jas Vlog. Rekta kagad tayo mga kababayan.
Responsable sa daan, baril sa
Ayun nga, at naitalaga na bilang ombudsman si dating
ligtas na bawat
DOJ Secretary Boying Remulla mga kababayan. At yan po ay nangyari kahapon. Matagal na po nating alam yan mga kababayan sapagkat kung napapansin ninyo, kahit anong pagharang, kahit ilang pang mga kaso ang isasampa laban sa kanya, kahit katakot-takot na mga pangungontra,
sinasala
eh sabi nga doon sa nag-comment doon sa post namin mga kababayan tungkol nga dyan sa pagkakatalaga kay Secretary Boying Remulla bilang ombudsman, kasi yung pong official na post ng presidente sa kanyang page,
Vlog mo malalaman ang
ipinost po namin, nirepost po namin yun sa aming account mga kababayan. Eh may nag-comment po doon sa ating comment section, sabi nung nag-comment, hindi naman kasi taong bayan ang mamimili kung sino magiging ombudsman. Ang mag-a-appoint ng magiging ombudsman ay presidente. Which is totoo po yun mga kababayan. Kaya wala tayong magagawa dyan. Kaya kung napapansin nyo, katulad nga po ng sinasabi ko, <laughs> kahit ano pa ang gawin ng kahit na sino na harangin ang pagiging ombudsman, eh kung yun ang ia-appoint ng presidente, wala tayong magagawa mga kababayan. Ngayon, edi ombudsman na si Secretary Boying Remulla.
Likod ng jam, may kaalaman. Tinuturo
Eh grabe mga kababayan.
sa kamay, hindi
Hindi pa yata nakakapanumpa bilang ombudsman. Ewan ko kung nanumpa na po kahapon.
Eh, ang unang target niya kaagad, sa kabila po ng napakaraming mga problema, yung iniimbestigahan tungkol dito sa anomalya sa flood control, ang una niyang target ay ang buklatin ang confidential fund ni VP Sara, mga kababayan. <laughs>
Di natatakot magsabi ng tama kahit sino pang nasa
Mga kababayan, ito po talaga ang isa sa mga plano. Ito, reaksyon ko lang po sa mga bagay-bagay sapagkat hindi naman tayo sinusubaybayan naman natin ang buong mga pangyayari, mga kababayan. Eh, parang yun ang kanilang last card. Kasi hindi po umubra yung mga nakaraan eh. Hindi umubra po yung impeachment. Hindi umubra. Hindi po natin na sinasabi ito dahil sa tayo ay kumakampi sa kung sino man. Ito ay na-oobserbahan lang po kasi natin, mga kababayan. <laughs> Batay lang po sa ating obserbasyon po ito. Eh, hindi umubra yung mga nakaraan na diskarte para sa ganun eh mawalan sila ng kalaban sa 2028, eh kaya gagawa sila ng paraan. Eh, yan ay ang obserbasyon lang po natin, mga kababayan. Ben, hindi naman po yan ang pag-uusapan natin. Ang pag-uusapan natin, mga kababayan, ay tungkol dito sa mga pinagpipilian na magiging bagong chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, mga kababayan. At dito po sa inyong mapapanood na video, bago natin bigyan ng reaksyon, kailangan na mapanood muna natin ito, mga kababayan. Mula po ito sa Net25 News and Information sa programang Sa Mata ng Agila. Panoorin po muna natin to.
Pinag-uusapan na ngayon ng mayorya sa Senado kung sino ang susunod na mamumuno sa Senate Blue Ribbon Committee kasunod ng pagbitiw ni Senador Ping Lacson. Mean Corvera sa balita.
Limang pangalan ang pinagpipilian ngayon ng liderato ng Senado para pamunuan ang makapangyarihang Senate Blue Ribbon Committee matapos ang pagbibitiw ni Senator Ping Lacson. Kabilang na dyan sina Senators JV. Ejercito, Raffy Tulfo, Francis Pangilinan, Pia Cayetano at Risa Hontiveros. Sa limang pinagpipilian, sina Cayetano at Pangilinan ay kapwa mga abogado. Si Cayetano naging chairman na ng BRC noong 19 Congress. Pero ayon kay Senate President Vicente Sotto, hindi naman requirement na dapat abogado ang maitatalaga bilang susunod na Blue Ribbon Chairman. Kinakausap niya pa raw ang mga kasamahan sa majority bloc sino ang posibleng mamuno sa komite, pero mayorya ng mga kasamahan pabor na maitalaga si Ejercito.
Well, isa sa mga unang nabanggit namin ni Senator Lacson. At saka karamihan naman sa mga majority okay sa kanya. So, pero kaya napag-usapan namin siya. Pero maya maya konti, bigyan ba ako ng ano?
Sabi ni Sotto, target nilang maisapinal ang desisyon bukas sa kanilang ipinatawag na caucus. Pero si Ejercito tinanggihan na ang alok ni Sotto. Nagpapasalamat daw siya sa tiwalang ibinigay ng Senate leadership pero tingin niya mas marami pang mas kwalipikado sa kanya sa pwesto.
Are you open to accept? Well, una-una, papasalamat ako sa tiwala sa consider at for considering me for such a very important committee, lalo na Blue Ribbon. No? Kaya lang, alam ko limitasyon ko, mas marami ang tingin kong mas may kakayanan ang mag-lead ng committee.
Apila niya, irekonsidera ni Lacson ang kanyang desisyon.
Ayun eh. Eh, sana reconsider <laughs> kasi nagka ano naman eh, nagka liwanag na eh. So, either that, ewan ko, pag-usapan na sila sa majority caucus tomorrow.
Mas gusto niya na manatili siya.
Kasi walang may gusto ngayon sa ngayon eh. So, yeah, tsaka nagkaliwanagan naman eh.
Sabi ni Senator Lacson, hindi na magbabago ang kanyang pasya kahit pa kumbinsihin siya ng mga kasamahang senador.
When I say no, it's no. When I say yes, it's yes. Final answer.
Iginagalang naman ng kanyang mga kapwa senador ang desisyon ni Lacson. Pero kung si Senator Lito Lapid ang masusunod, nais niya ring manatili sa pwesto si Lacson.
Nirespeto natin kung anong mga desisyon niya. Eh, nandoon siya eh. Pero kailangan siya talaga na alam naman natin eh, straight yan na kung mag-investigasyon, eh, ex-police yan, ex-chief PNP yan. Eh, para, ayun nga, police, kamukha ni Magalong, kamukha ni na ano, na Bato, eh, ano, nag-iimbestiga yan, eh, mas ano sila dyan, mas eksperto sila dyan, di ba? Kaya, okay, kung ano man ang desisyon ni Senator Lacson na ginagalang ko at rin respeto.
Si Senator Raffy Tulfo nagpasalamat din sa liderato ng Senado pero mas gusto niya raw mag-focus sa kanyang tatlong hinahawakang komite, ang Labor, Migrant Workers at Public Services Committee. Apila naman ni Senator Imee Marcos ituloy ang investigasyon sa mga flood control anomaly kapag napalitan ang chairman ng komite. Marami pa anang napangalanan ang hindi naimbestigahan at dapat maging lantad sa publiko.
Election, bakit tinigil ang Blue Ribbon at saka yung huling dalawang hearing na parang pinipigilan kami pag-usapan. Hanggang kay Zaldy Co lang, huwag kang lalampas. Pwede ba yun?
Mean Corvera para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
So yun po mga kababayan, yung tungkol po dyan sa pagpili ng bagong magiging chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. Bali lima po yung pinagpipilian. Kung bakit po namin na-share po ang video ito, mga kababayan, sapagkat kung napanood po ninyo yung panawagan po at opisyal na pahayag ng Iglesia ni Cristo na binasa ng kapatid na Edwel Zabala na mula po sa tanggapan pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ay nais po ng Iglesia ni Cristo na sana po ay maipagpatuloy ang pag-iimbestiga sa malawakang korupsyon na nangyari sa ating bansa, bilyon-bilyon na ninakaw sa kaban ng bayan. At magkaroon ng patas yung makatotohanan na pag-iimbestiga na wala pong pinagtatakpan. Yun po ang nais ng Iglesia ni Cristo, mga kababayan. Sapagkat yung ICI po kasi, mga kababayan, eh alam naman natin na yan ay ayaw nilang isapubliko, mga kababayan. Ayaw nilang ipakita sa madla. Ayaw nilang ipakita sa mga tao. Walang transparency ang isinasagawang investigasyon sa ICI. Hindi sa wala tayong tiwala sa ICI, sa kanilang mga kung sino-sino man yung itinalaga dyan na mag-iimbestiga. Pero ganun po kasi ang lumalabas kapag isinapribado mo at ayaw mong isapubliko ang pag-iimbestiga, mga kababayan. Eh, wala din, hindi rin po makatutulong po ito, mga kababayan. Kasi nga, pribado. Hindi alam ng taong bayan ang mga nangyayari, mga kababayan. At eto nga, eh, nag-resign na po si Senator Ping Lacson bilang chairman ng Blue Ribbon at hindi na po yun mababawi. Sabi nga niya, when I say no, it's no. When I say yes, it's yes. So wala na talagang pag-asa na siya ang hahawak ng Blue Ribbon, mga kababayan. Hindi kaya nag-resign si Senator Ping Lacson? Ito, tanong lang po ha. Tanong lang po ito, mga kababayan. <laughs> Nagtatanong lang po tayo. Hindi kaya nag-resign si Senator Ping Lacson sapagkat hindi niya kinaya si Senator Rodante Marcoleta sa kanyang mga tirada? Hindi na si Senator Marcoleta, para po sa mga nanonood na ngayon lang po nakasilip sa ating munting channel, Ang dami po kasi na lumalabas na tila baga si Senator Marcoleta raw ay nang-aaway. Katulad nitong isang artista na kapag nagpaalam ka sa classroom nyo at pinayagan ng batas at ganito, ganyan, yun si Kim Chiu yun, si Kim Chiu. <laughs> Oo, eh, nang-aaway daw. Hindi po ganon, mga kababayan. Sa mga nakakaintindi, hindi ganon ang sasabihin. Pero sa mga hindi nakakaintindi, ganon talaga ang sasabihin. Si Senator Marcoleta, mga kababayan, ang gusto niya transparent. Ang gusto niya malinaw. Ang gusto niya ay susunod sa batas. Yan ang gusto ni Senator Rodante Marcoleta at yan ang kanyang laging ipinaglalaban. Dapat nakasalig sa batas, batay sa konstitusyon, kung ano ang dapat gawin sa pag-iimbestiga. Hindi yung kung ano-ano lang ang gagawin. Eh, kung ikaw talagang hahawak ng Blue Ribbon, chairman ka, at ikaw ay may pinagtatakpan o pinapanigan, hindi ka talaga uubra dyan. Kaya huwag kayong mag-aalala, mga kababayan, kung wala man, kung hindi man si Senator Marcoleta ang chairman ng Blue Ribbon, basta't nandyan sa pagdinig si Senator Rodante Marcoleta sa Blue Ribbon, eh huwag kayong mag-alala. Sapagkat gagawin niya talaga kung ano ang nararapat. Ang importante po, nandyan sa Blue Ribbon. Kasi hindi na po pwede. Hindi pwedeng siya ang maging chairman, mga kababayan, bagamat yan ang gusto ng nakararami. Siya talaga ang gusto ng mga kababayan natin na maging chairman ng Blue Ribbon. Pero hindi pwede. Una, mga kababayan, kaya hindi pwede, hindi sila majority. Ang pagkukunan po kasi ng magiging chairman ng Blue Ribbon, yung majority o majority bloc, mga kababayan. At ang pipili po ng magiging chairman ng Blue Ribbon ay ang Senate President. Eh batay sa news na inyong napanood at ating napanood, lima yung pinagpipilian, mga kababayan. Nandyan si Senator JV na ayaw naman. Nagbigay na ng pahayag katulad ng napanood natin. Nandyan si Senator Pia Cayetano. Nandyan si Tulfo. Nandyan si Kiko Pangilinan. At si Senator Risa Hontiveros. Eh pero itong mga ilan dito, mga kababayan, ay nagbigay na ng pahayag na ayaw nila, katulad ni Senator Kiko. Ito sabi nyo, sa News 5 ito, mga kababayan, sabi rito, Senator Kiko Pangilinan tinanggihan ang Senate Blue Ribbon Committee Chairmanship. Ayan o.
Yan ay ibinalita ng News 5, mga kababayan. So si Senator JV, tinanggihan. Senator Kiko, tinanggihan. Si Ginoong Tulfo, tinanggihan din kasi gusto niya mag-concentrate sa mga committee na hawak niya. Dalawa na lang ang naiiwan, mga kababayan. Si Senator Pia Cayetano na naging dating BRC na noong 19th Congress at itong si Senator Risa Hontiveros, mga kababayan. Nako, kapag si Senator Risa Hontiveros ang naging chairman ng Blue Ribbon, baka hindi rin ito makatagal, mga kababayan. Una, hindi siya abogado. Eh kapag kwinestyon at niratrat, rinibatal siya ni Senator Rodante Marcoleta. <laughs> Alam niyo, mga kababayan, kung bakit nag-resign si Senator Ping Lacson? Na-stress. Opo, na-stress. Ikaw ba naman ang kukwestiyonin sa gitna ng hearing? Eh, yung pangungwestiyon naman eh, tama naman. Eh kapag hindi ka abogado talagang mangangamote ka, mga kababayan. Kaya nga sabi ko po sa inyo, kahit hindi si Senator Rodante Marcoleta ang chairman ng Blue Ribbon, basta't nandyan sa tuwing hearing ng Blue Ribbon, huwag kayong mag-alala, <laughs> mga kababayan. Yun ang importante, nandun siya. Okay? So, lumalabas, mga kababayan, dalawa na lang ang pinagpipilian. Si Senator Risa o si Senator Pia Cayetano. Kayo po, tatanungin namin, mga kababayan, sino sa palagay nyo ang maaaring humawak ng chairmanship sa Blue Ribbon Committee? Dalawa na lang eh. Pia at Risa Hontiveros. Kasi yung tatlo, nagpahayag na na ayaw nila, mga kababayan. Eh bueno, kung ano man yung sagot ninyo, mga kababayan, eh paki-comment nyo naman sa baba. Yun lang ang aming maisishare sa inyo, mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Muli po ang inyong lingkod, Jas Vlog, ay bumabati po sa inyong lahat ng isang magandang araw. At anuman po ang inyong ginagawa ay lagi po kayong mag-iingat.